Babaeng nagme-makeup, hintayin sunduin ng nobyo, may sumulpot na three gangsters. Kinuha siya ng walang sabi. Magkita sana sa nobyo the flower field. Masakit ang nangyari sa kanya. Naging sanhi ng mga bagay-bagay. Isang mobile phone. Naiwan ni Mika ang phone sa library. Nahanap dahil sa ringtone. Na-clear ang address book. Isang numero ang natitira. Sa araw na ito, may tumawag na lalaki. Kahit anong tanong niya. Sa telepono, ayaw ibunyag ang identity niya. Sabi nito basta, sang-ayon siya, tatawag siya araw-araw. Sinabi ang katangian ng hitsura. Mabagal ang komunikasyon nila, madalas tumatawag, pag nagsha-shower, pag nag-o-origami, sa lahat ng oras. Dahil sa info, nag-drawing siya ng mukha niya. Medyo abstract lang, sa pakikisama araw-araw, naging interesado si Mika sa kanya. Di maipaliwanag, nakiusap sabihin pangalan niya, hiniling na buksan ang bintana. May mga bakas ng ulap ng eroplano. Nagkasundo sila na kunan ng litrato. Gamitin ito bilang souvenir. Unang araw sa college, tinanong ang kaibigan. Nag-makeup para sa pagkikita. Isang blonde na lalaki may bulaklak. Tumingin si Mika. Ang taong noon, ang nagbangga sa akin. Ayaw na makipag-usap sa kanya. Lumingon at umalis. Tinawag siya ng lalaki, at tiningnan ang mukha niya. Labas ang mga bulaklak, at ipinakita ang photo na kinuha niya. Mga saloobin ni Mika sa pag-ibig. Nasira na, ang face crush niya ay isang failure. Naglakad mag-isa sa kalsada, nakita ang pamilyar na figura. Tiningnan niya, isang fresh flower garden. Si Hiroki ang gumawa nito para kay Mika. Ang ni-reject ni Mika na bulaklak, ibinalik sa lupa at pinataba. Nalaman niya, ang medyo cool at bastos para sa iba. Baka di totoo ang simsis. Nagpakita siya ng ngiti, nabighani si Mika, binhi ng pag-ibig, pareho sa bulaklak. Sa malumanay na opens iba, pumasok siya sa bahay niya. Kinuha ang unang larawan nila. Nakumpirma na sila na, napaisip pa rin si Mika. Napaka-sweet kanina, walang ideya sa mangyayari. Sunod na umaga, naghintay sa istasyon. Isang kotse ang huminto at kinuha siya. Patungo sa flower field, may nangyaring di maganda. Hinanap ni Hiroki si Mika. Napaka-late na, nahiya si Mika. Mabilis nagtago sa damuhan. Tumunog ang phone, natagpuan si Mika na nanginginig. Tumingin sa nobya, niyakap siya ni Hiroki. Sinisi ang sarili, nagpangako siya, bayaran ng mga gangster sa ginawa nila. Ang likod sa eksena ay ang ex niya. Hinagis ang ex sa harap ni Mika. Anong gusto ni Mika? Pwede niya magawa mawala ang babaeng ito. Ayaw ni Mika na labagin ng batas. Sa kabila ng pinsala, hiniling na palayain siya. Mula noon, di nakapunta si Mika sa school. Ang puso ay puno ng ulap. Pinoprotektahan siya ni Hiroki. Lalabas sa ibaba, dinala si Mika sa secret base.
Napakagandang grass field. Tuwing may masamang nangyari, dito siya nagre-relax, at kukuha ng lakas. Nag-wish din si Hiroki, maging piraso ako ng langit. Kahit anong mangyari kay Mika, maaari siyang lumitaw, sa ilalim ng lunas. Lumabas si Mika sa ulap. Unang araw pabalik sa campus. Natatawa mga kaklase, mga pangit na salita sa pisara. Narinig ni Hiroki, galit na lumapit sa pisara. Burahin mga insultong salita, magsalita ng masasakit na salita. Nangyari muli ito, di ako maawa kahit babae. Sinusubukang protektahan siya, nakontentong ngumiti si Mika, puno ng pagmamahal, di na matakot si Mika sa chismis. Ibigay ang lahat sa kanya. Ilang sandali, alaman na buntis siya, sinabi kay Hiroki ang balita. Lumabas bigla si Hiroki, na-disappoint siya, masamang tao din pala siya. Malapit na siyang umalis. Bumalik si Hiroki, iabot ang Christmas socks. Para iyon sa anak, regalo sa anak, isilang anak natin, ipapasaya kita, pangako ng nobyo. Nakangiti si Mika, pumili sila ng isang pares. Na murang singsing, symbol of love. Hinahaplos ang tiyan, di pa umuumbok ang tiyan. Magkalapit pa rin sila, imagine future nila, hayaan sina Mika at anak. May gandang buhay. Nag-decide mag-social work si Hiroki. Ang ex ni Hiroki alam na. Umalis siya sa college. Tumitindi ang galit sa puso. Hinaranggan ng gangster si Mika. Tinulak siya pababa ng hagdan. Nawala ang anak ni Mika. Sumugong si Hiroki sa ospital. Nalaman ang balita. Nahulog ang blessing token sa lupa. Umiyak ang dalawa. Gumawa si Hiroki ng snowman. Magluksa sa namatay na baby. Sa oras na ito ng taon. Magbigay pugay. Mula noon, dumidistansya si Hiroki sa kanya. Tinawagan siya ni Mika. Di sumasagot. Hopeless na. Pumunta sa bahay ni Hiroki. May nakitang di katanggap-tanggap. Nagdahilan di naglaro ng sapat. Nakipag-break kay Mika. Malamig na tono. Pinaparamdam na di niya siya kilala. Ang singsing ay itinapon pabalik. Mahal pa rin niya si Hiroki. Di gets bakit ganun lang. Nag-text siya kay Hiroki. Magkita sila sa grass field. Nakita niya si Hiroki. Na-excited siya. Mahal pa rin siya kaya nagpakita. Ilang segundo, mga salita niya napakasakit. Sinaktan puso ni Mika. Di ko napupunasin mga luha mo. Itinapon ang singsing niya. Opisyal nang natapos ang dalawa. Aano man makahabol, di siya lumingon. Na-disappoint si Mika. Inilagay ang singsing sa drawer. At I lock. Huwag buksan muli. Magbigay pugay si Mika sa anak. Alam si Hiroki naglagay nito. Bumangon at humabol. Nakatagpo si bagong nobyo si Yo, isang magiliw at mabait na tao. Parang malawak na dagat. Tinanggap si Mika. Di niya mapapalitan si Hiroki. Sa puso ni Mika, wala siya kailangang gawin. Isang meeting lang, maaaring makapagpalipat. Ang blonde hair noon, nagsusuot na ng beanie. Di pa rin alam ni Mika ang dahilan bakit sila naghiwalay. Ang matamis na nakaraan ay nasa isip. Nakabahang nagbati kay Hiroki. Matagal na, di pa rin siya bumibitaw. Gusto siya tanungin, bakit makipaghiwalay? Tumalikod at umalis.
Hinabol siya ni Mika. Gusto ng sagot. Napahinto siya bigla. Isa ang unang pag-ibig. Isa ay nagpaparaya sa kanya. Ano ang dapat gawin? Mabagal naglakad si Mika. Si Yu nasa daan. Kalimutan ang nakaraan. Namuhay ng masaya kasama si Yo. Nang isuot ang singsing ni Yo. Walang ups and downs sa puso. Pagharap sa kahilingan ni Yo. Tumanggi siya. Akala ko makikita ulit si Yo. Si Nozomu pala. Mula sa kanya. Sinabi niya ang totoo. Na-diagnose si Hattori ng cancer. Takot si Mika masaktan. Ayaw tanggapin ang kamatayan. Piliin na makipaghiwalay. Nakahiga siya sa kama. Bumili ng one hundred pairs ng medyas sa anak. Sa Pasko bawat taon, may dumating para sa kanya. At di siya tumigil. Sa pagmamahal kay Mika, naluhad si Mika. Hindi ito patas kay Yo. Walang patas sa pag-ibig. Gusto lang niya manatili kay Hiroki. Ayaw kasama si Yo. Paggalang lang ang meron. Umalis ka bago ako umiyak. Lumabas si Mika sa ospital. Nanlaki mga mata ni Hiro. Gustong itaboy siya. Ipinagkanulo siya ng singsing. Di aalis si Mika kahit anong mangyari. Tatlong buwan ang natitira, pero mahal pa rin kita sa lahat ng oras. Sa kabila ng paglihis, bumalik sila sa isa't isa. Inilabas ang singsing, isinuot ulit, kahit tatlong buwan, nananatili sa tabi ni Hiroki. Alam na mawawala na siya. Ibinigay ang camera kay Mika. Bumuo ng mga larawan bilang souvenir. Nababahala si Mika, pero di matanggihan si Hiroki. Lumabas siya ng tindahan. Tumawag ang ospital. Tumakbo pabalik. Nahulog sa kalsada ang us. Kanyang itsura sa iba't ibang oras. Nagtagpo ang dalawa sa screen. Mika, ngumiti ka. Sa huling sandali, umaasa si Hiroki. Tingnan si Mika na tumatawa. Pinaikit ang kanyang mga mata. Luhang sa gilid ng mga mata. Huling paalam ni na Hiro at Mika. Nawalan siya ng mahal. Pumunta sa grassfield. Nakasama muli si Hiroki ilang buwan. Habang buhay na pinagdaanan, naiwan mag-isa, palaging masakit, gustong tumalon. Sa tabi ni Hiroki, dalawang puting kalapati na lumilipad. Ang notepad ay natangay ng hangin. Biglang pumunta, ng pahinang di nakita ni Mika. Naging langit talaga yung bata. Tahimik na binabantayan ito, ng babaeng mahal ko. Dito nagtatapos. Ako si Faifu. Magkwento sa'yo.